This?
Ito po ba? Ah, tumitingin po kami ng mga paninda niya.
Opo, ma'am. Gusto niyo pong tumingin?
Sabi ko naman sa inyo, wag niyo na akong tawaging ma'am.
Ay, sorry po, Elizabeth.
Just Elizabeth.
Gusto mo tumingin?
No, thank you. Kaya lang, wag ka sana magbebenta tuwing oras ng trabaho.
Po?
Ginagawa niyo ba yan kay Sir Pepito?
Actually, yes. Okay lang naman po sa kanya as long as hindi namin pinababayaan ang aming mga trabaho.
Oh no. Alam niyo ba yung oras na sinispend niyo sa pagbibili at pagbebenta? Mas maganda sana kung isispend time niyo sa pagtatrabaho. We should be more productive.
Oh.
Patrick, inaantok ka?
Oo, ah, pupunta muna ako sa conference room.
Anong gagawin mo doon?
Matutulog ako. Sabi ni Pitch, pag inaantok, pwede matulog.
Hmm, ganun ba? Pagka ganyan kasi, mababawasan yung oras natin sa trabaho. Bakit hindi natin tanggalin yung nap time para mas marami tayong ma-accomplish? Ano sa tingin nyo?
Ah, yes, Ma'am Elizabeth.
Okay. Back to work, everyone!
Alam ko na kung bakit ayaw niya magpatawag ng ma'am.
Bakit?
Dahil ang gusto niya itawag natin sa kanya, Your Highness.
Your Highness? Bakit naman Your Highness?
Ay, kita mo naman kung umasta. Akala mo siya si Queen Elizabeth.
Elizabeth. Hindi siya bet.
Eh, tama na nga yan. Baka marinig kayo. Halika na.
Sige na. Back to work na daw.
Halika na.
Ano naman?
Ano, akla? Ayaw mo ba talaga?
Hindi na, busog pa ako. Tsaka di ba kakakain lang natin?
<laughs> Ano ka ba? Eh, magkaiba naman talaga tayo ng sikmura.
Ikaw, Janice!
Hindi, hindi. Busog pa ako.
Pwes, kung ayaw niyo talaga, kami na lang uubos ito.
Sige, pero nako, bilisan ninyo ha.
<laughs>
Dahil baka mamaya dumating si Elizabeth na. Masisita na naman kayo.
Ano ka ba? Hindi darating yun. Nakita ko kanina, no, may kami sa office ni Sir Pepito.
<clears throat> Okay, guys. May announcement ako. Busy ba kayo? Ay, hindi po. Okay lang. Kayo? May problema? Mm. Okay, may prospective client tayo. And this is big. Isang environmentalist group ang gusto makipag-partner with P M. Gusto nila mag-market ng mineral water, but kailangan environmental friendly ang packaging.
And also, kaya sila dito sa Pilipinas magtatayo ng planta kasi mas mababa ang cost. Now, ang gusto nila, yung ideas natin pasok sa requirements ng packaging na gusto nila. Kaya ba natin yon?
Um, kailan, kailan po ba kailangan?
ASAP to kasi gusto na nila makapag-start ng early next year.
Oh. Ay, kailangan lang po namin ng ano, ng, ng list ng requirements nila para makapag-brainstorm kami ng ideas, di ba?
Mm-hmm. Okay, good. I'll forward the email to you.
Sige po.
May questions ka ba ba, Janice?
Wala, a- ako wala naman po.
Mara?
Wala naman din po.
Hmm. Kayo? Walang question? Okay. Update nyo na lang ako, guys, ha? Kasi importante to.
Okay po.
Okay, good. By the way, tapos na yung kinain ninyo. Next time, huwag niyo nang uulitin yun, ha? Lalo na kung nagmi-meeting tayo.